Isa pang giyera, mas tumitindi rin ang bakbakan ng Ukraine at Russia. Inihahanda na ng Russia ang kanilang mga bagong gamit pandigma, habang ang Ukraine bibigyan ng mga karagdagang armas ng Amerika. Narito ang Frontline News Abroad ni Elaine Fulgencio.
Nilamon ng apoy ang gusaling ito sa Odesa region sa Ukraine. Pilit inaapula ng mga bumbero ang sunog na sumiklab matapos ang magkakasunod na drone attack ng Russia nitong Miyerkules. Dalawang sibilyan ang nasawi ng tamaan ng debris. Apat na iba pa ang sugatan. Patay rin ang isang pulis na tumulong magpalikas sa higit isang daang sibilyan sakay ng tren sa Kherson City. Yan ay matapos bombahin ng Russia ang railway station doon. Muli kasing sinasakop ng Russia ang syudad. Pebrero noong twenty twenty-two nang lusubin ng Russia ang Ukraine. Isa nga sa mga una nitong nasakop ang Kherson region. Pero nabawi ito ng Ukraine matapos ang walong buwan. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang sagupaan ng mga tropa ng magkabilang panig. Ang Russia, ipapadala na raw sa battlefield ang kanilang pinakabagong howitzer. Mas maliit ito sa kanyon pero mas malayo ang range o layo na kaya nitong tamaan. Ide-deploy raw ang mga ito bago matapos ang taon.
In Ukraine's future, no question about that.
Pero hindi magpapasindak ang Ukraine na patuloy na sinusuportahan ng Amerika.
But we, as we
Katunayan, magbibigay raw ang Amerika ng mga bagong armas at gamit sa Ukraine na may kabuoang halaga na two hundred fifty million dollars. Humihirit pa si U S President Joe Biden sa Kongreso na dagdagan pa ito. Pero hindi ito inaprubahan ng mga Republican.
for everything Ukraine is doing line,
Yan ay hanggat hindi raw pumapayag ang mga Democrat na higpitan ang seguridad sa border ng Amerika at Mexico.
Ukraine will become a member of NATO. All allies agree the conditions.
Mula nang magsimula ang giyera, higit one hundred ten billion dollars na ang nabigay ng Amerika sa Ukraine, bagay na inaalmahan ng Russia. Ayon kay Russian Foreign Minister Sergei Lavrov, ang mga Western country daw ang dapat sisihin sa mga kaguluhan. Una nang sinabi ni Russian President Vladimir Putin na itutuloy nila ang aniyay Special Military Operation sa Ukraine para protektahan ang interes ng Russia.
Обсудить все вопросы текущего характера нашего друга, господина премьер-министра, позицию премьер-министра Моди.
Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.